Tignan mo. Nasira. Legit nga, nasira. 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 Wala. Kasi nga, legit siya. Legit siya, di ba? Kita mo. Waterproof pa yan. Totoo nga legit. Tingnan mo, nasira ba? Nasira. Tignan mo, walang kasira-sira. Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Yan na. Ayan. Nakita nyo na kung gaano katibay ito. Yung payong na to. So, ano pang hinihintay mo guys? I-click mo na yung yellow basket na nakalagay na yan. Kasi baka maubusan ka, pero hindi tayo maubusan. Dahil meron tayong link na yan. Maraming stock yan sa yellow basket na yan. I-click mo na ngayon na at huwag ka na magpapahuli. Dahil malapit na naman ang tag-ulan. Lalong-lalo na sa mga estudyante at sa mga pumapasok sa trabaho na mga nagko-commute lang. Click the yellow basket na yan. Madali lang and go to buy. Makikita nyo magkano lang yan.